Hello guys, meron lang gustong i-share. May mga nag-P P M at nagtatanong sa akin kung ako ba daw ay nagse-celebrate ng Valentine's Day sapagkat bukas ay ginugunita nga ng maraming mga Pilipino dito sa ating bansa yung tinatawag na Valentine's Day. Honestly answer, hindi po ako nagse-celebrate ng Valentine's Day. Kahit po nung ako ay kaanib pa o kabilang sa iba't ibang sekta na aking pinanggalingan. Like for example, I N C. Ang I N C is hindi naman talaga nagse-celebrate ng Valentine's Day. Ayaw po nila ng mga ganyan. Ganon din ang Seventh-day Adventist, medyo hati din kasi may mga nagtuturo na okay lang, meron namang hindi. Yan. Depende kung ano yung paniniwalaan mo doon. Sa Pentecostal is nagse-celebrate sila kasi anumang okasyon na, na kung saan is makakapagpa-offering sila, magiging mabait ang tao sa araw na yon para makapagpa-offering sila, is isineselebrate po nila yan. Pero ako, kahit minsan, hindi ako nag-celebrate ng Valentine's Day nung ako'y nakakilala na sa katotohanan. Ibig sabihin, nung ako ay nagbabasa na ng Biblia. Nung, siguro nung ako ay high school, medyo ginawa ko rin yan bilang isang kabataan. Ako ay nagbigay din ng cards o kaya ng bulaklak, chocolate, doon sa mga crush sa tuwing sasapit yung Valentine's Day. Pero ito kasi nung panahon na hindi pa ako nakakakilala sa Panginoon. Kumbaga sa akin is wala namang masama dyan, okay nga yan, sineselebrate ng marami, mas marami, mas masaya. Pero nung ako ay naglilingkod na sa Panginoon, hindi, hindi na ako nag-celebrate ng Valentine's Day. Actually, kung titingnan mo yung background or history nung sinasabi nilang Valentine, si Valentine, ay parang maganda naman yung, yung kanyang history, maganda naman yung kanyang background. Kasi based sa history nung panahon ni Valentine or ni Valentine, ay ipinagbabawal ng kanilang emperador yung pagkakasal sa mga sundalo sapagkat makakahina uh, daw yon sa hukbong sandatahan ng emperador. Pero si Valentin ay naniniwala na ang kasal ay kailangang isagawa sa isang tao na nagmamahalan. So, ikinakasal ni Valentin ng palihim based sa history na ating nababasa, kasi medyo iba-iba rin kasi ang version. Pero uh, yung medyo nagkakatugma is itong aking sinasabi. Then, nagalit yung emperador at ang kanya, ang kanyang ginawa is ipinakulong si Valentin. At doon nga sa pagkakulong ay hinatulan na rin po siya ng kamatayan. Meron daw doon na parang anak ata ng isang kawal na bulag na laging bumibisita kay Valentin. So sa huling araw ng execution or kamatayan ni Valentin, ito po ay may petsa na February fourteen. At doon nga po ay meron siyang mga iniwang sulat. Kaya kapag ka nagbibigay ng letter yung isang lalaki sa, sa araw ng mga puso, binibigay sa babae, di ba nakalagay is your Valentine. Kasi nga po, hango nga po doon sa history po na iyon.
Then dumating yung panahon na, na isinelebrate nila yung Valentine's Day sa date na February fourteen. At dito sa Pilipinas, sa atin, ito po ay atin na pong naging tradisyon na kapag sasapit yung February fourteen, ay tayo po ay nagse-celebrate ng Valentine's Day. Ako po ay hindi naman killjoy na masasabi, hindi naman ako parang maiba lang or wala lang magawa. Hindi ako nagse-celebrate personally ng Valentine's Day dahil sa ilang makakatwirang kadahilanan. Bilang isang Kristiyano, uh, nakita ko kasi na unang-una yung Valentine's Day, hindi po ito isinelebrate ng mga apostol ni Kristo. Wala silang official na pagtuturo na kapag darating yung February fourteen, tayo po ay magse-celebrate ng Valentine's Day. Ibig sabihin, dahil hindi po sila nagse-celebrate, para sa akin, walang sense, walang dahilan para mag-celebrate po ako nito. Kasi baka hindi mo mapansin, hindi mo mabantayan, makompromise mo yung aral na yung tinatanggap. Kagaya nung, nung iba na, na nagpapaalbularyo, kahit sinasabi pa nila na sila ay Kristiyano, uh, katwiran nila, wala namang mawawala, wala namang mawawala kung susubukan natin, mananampalataya ka pa rin naman daw. Alam mo yun, hindi nila alam na kukompromise yung aral ng Bible kasi bawal talaga sa Bible yun. Ganon din yung pagba-Valentine's Day, ito rin po ay hindi isinelebrate ang mga Kristiyano at may possibility na makompromise mo ang iyong pananampalataya. Kasi po ang mga Kristiyano, hindi po sila mahilig dumampot ng mga traditional or practices, belief galing sa iba't ibang pananampalataya. Sila po ay nakasentro sa mga aral at turo ni Jesus at ng mga apostol. Kaya ako po hindi nagse-celebrate ng Valentine's Day kasi ang mga apostol hindi po nag-celebrate ni nag-utos na magdiwang ng Valentine's Day tuwing February fourteen. Ikalawang point, si Valentin sa mga oras na ito ay wala pong kamalay-malay na kapag sumasapit pala ang February fourteen ay isineselebrate pala yung uh, Valentine's Day na inspired sa kanya. Ibig sabihin, hindi, hindi rin iniutos ni Valentin na mag-celebrate ang mga tao sa kaarawan ng February fourteen o ng kanyang kamatayan. Kung ano man yung ginagawang practices ng ating kinagisnang pananampalataya na nakaka-impluwensya din sa iba't ibang sekta, si Valentin ay wala hong kinalaman sa ganun. Hindi niya ho alam yon. Wala siyang alam na nagse-celebrate pala yung sangkakristiyanuhan ngayon ng Valentine's Day. So kung yung pinagmulan ng, ng Valentine's Day, which is si Valentin, ay wala namang kinalaman dito, hindi niya ito alam, eh bakit ako magse-celebrate? Eh, yung hinugutan nga nila is wala namang kamalay-malay. Kumbaga, practices na lamang po ito sa paglipas ng panahon na idinamay lang si Valentin. Pero sa, sa katotohanan is wala hong kinalaman at walang kamalay-malay si Valentin sa pagse-celebrate ng February fourteen. Kaya ako personally, hindi ako nagse-celebrate ng Valentine's Day. Ikatlo, based sa history, ang Valentine's Day ay isang paganong practices na isinakristyano. Kasi po sa Roma ay meron po silang isang selebrasyong pagano. Ito po ay ginaganap ng thirteen, fourteen, fifteen. Na dito sa panahong yan, ang mga kabataang lalaki ay nagbibigay din ng card at saka ng mga bulaklak, regalo sa kanilang mga sinisinta o kasintahang babae. Ganun ang ginagawa ng mga binatang Romano doon sa mga iniibig o kasintahan nila. So ang ginawa ng ating kinagisnang pananampalataya ay isinakristyano po nila yung makapaganong tradisyon or selebrasyon na iyon.
Itinaon nila ng February fourteen to honor daw kay Valentine. Ibig sabihin, ito po ay makapaganong gawain na ginawaan lamang ng bersyon ng sangka-Kristyanuhan. Parang ganito, mga minamahal. Ma- masama ba sa isang bata na, na kumain ng lollipop? Siyempre, kung paminsan-minsan lang naman, hindi naman siguro masama yon kasi candy naman yon. Unless na uh, may masamang sangkap doon sa lollipop or aaraw-arawin mo sa bata. Pero kung paminsan-minsan at okay naman yung lollipop, hindi naman ito masama o bawal sa bata. Pero kung makakita ka ba ng lollipop doon sa kanal, pupulutin mo ba ito at ipapakain sa anak mo? Siyempre hindi. Alam natin na kahit sabihin mo na hindi masama sa bata ang lollipop dahil ito'y galing sa kanal doon sa maruming lugar, ay obvious na hindi matuwid na ipakain mo ito sa anak mo. Ano po yung aking point? Kahit sabihin mo na maganda yung history ng Valentine's Day ni Valentine, na kasi ang gusto niya lang naman ikasal yung mga nagmamahalan. Pangit nga naman kung magli-live-in, di ba? Maganda kung titingnan mo. Pero kasi ito po ay may background na history na ito po ay paganism na ginawaan lamang ng version at idinamay lamang si Valentine para sa araw na ito. So, dahil merong hindi magandang background po ito, hindi po maganda na i-adapt po ito ng mga tunay na Kristiyano, lalo kung ikaw ay mananamba ng tunay na Diyos. Dahil sa Bible, ang mga pagano ay hindi sumusunod ng tama sa kautusan at batas ng Panginoon. So ako mismo bilang isang mananamba ng tunay na Diyos, hindi ako dadampot ng isang makapaganong gawain at isasama ko sa aking belief bilang isang mananamba ng Diyos. So ako personally, hindi ako nagse-celebrate ng Valentine's Day sapagkat ito po'y makapaganong practices na isina Kristiyano.